Sa gitna ng madilim na gubat ng Mindoro, may dalawang magkaibigan na nagpasyang mag-hiking sa isang lugar na hindi pa nila napupuntahan. Ang kanilang paglalakbay ay nagsimula ng maaliwalas at masaya, ngunit hindi nila alam na ang kanilang simpleng adbensya ay magiging isang nakatatakot na karanasan na hindi nila malilimutan. Habang sila'y naglalakad sa gitna ng mga matatayog na puno, biglang napatigil ang isa sa kanila. "Hoy, tingnan mo yan!" bulong niya sa kanyang kasama, sabay turo sa isang kakaibang tanawin sa di kalayuan. Sa pagitan ng dalawang malaking puno, may isang duyan na gawa sa lumang lubid na nakasabit. Ang kakaiba, kahit walang hangin, ang duyan ay gumagalaw ng dahan-dahan, parang may nakaupo rito. Nararamdaman nila ang pangingilabot sa kanilang mga balat, ngunit ang kanilang kuryosidad ay mas malakas pa sa kanilang takot. "Tara, tingnan natin," sabi ng isa, kahit na ang kanyang boses ay nanginginig. Dahan-dahan silang lumapit, ang kanilang mga puso'y mabilis na tumitibok sa bawat hakbang. Nang mas mapalapit sila, nakita nila ang isang maliit na figura na nakaupo sa duyan, nakatalikod sa kanila. "Hello?" Tawag ng isa sa kanila, ngunit walang sagot. Ang figura ay hindi gumalaw, patuloy lang sa pag-uuga sa duyan. Napatingin sila sa isa't isa, hindi alam kung ano ang gagawin. "Bata, ayos ka lang ba?" Tanong nila ulit, ngunit wala pa ring sagot. Sa kabila ng kanilang takot, nagpasya silang mas lumapit pa. Nang sila'y nasa ilang metro na lang mula sa duyan, bigla silang napatigil. Ang bata ay dahan-dahang lumingon sa kanila. Ang sumunod na nangyari ay nagpakulo ng kanilang dugo. Ang bata ay walang mukha. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Ang buong ulo nito ay puro balat lang, makinis at walang anumang bahagi ng mukha. Napaatras sila, ang kanilang mga sigaw ay nabulong sa takot. Bigla, ang bata ay nawala sa kanilang paningin, parang usok na naglaho sa hangin. Ang duyan ay biglang gumalaw ng malakas. Umuuga ng pabalik-balik na parang may malakas na hangin, kahit na walang hangin sa paligid. Ang tunog ng pag-uuga ay parang isang sigaw ng sakit at galit na umalingawngaw sa buong gubat. Ang dalawang magkaibigan ay nagsimulang tumakbo, ang kanilang mga puso'y halos lumabas sa dibdib sa sobrang takot. Hindi sila tumigil hanggang sa makarating sila sa dulo ng gubat kung saan sila nagsimula. Hingal na hingal at nanginginig pa rin, sila'y nagkatinginan, hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Ano? Ano yon? Tanong ng isa, ang kanyang boses ay nanginginig pa rin. "Hindi ko alam," sagot ng kanyang kasama, "pero sigurado akong totoo yon." Nang gabing iyon, habang sila'y nagkukwento sa mga kaibigan nila tungkol sa kanilang karanasan, biglang may kumatok sa pinto.
Nang buksan nila ito, wala silang nakitang tao. Ngunit sa sahig, may isang lumang lubid na nakabilog, ang eksaktong uri ng lubid na ginamit sa duyan sa gubat. Sa loob ng ilang linggo, ang dalawang magkaibigan ay nagkaroon ng mga bangungot tungkol sa batang walang mukha at sa duyan na gumagalaw. Minsan, sa gitna ng gabi, nagigising sila sa tunog ng pag-uuga ng duyan, kahit wala naman silang duyan sa kanilang mga bahay. Isang araw, napagpasyahan nilang bumalik sa gubat, determinadong malaman ang katotohanan sa likod ng kanilang karanasan. Ngunit nang makarating sila sa lugar kung saan dapat naroon ang duyan, wala silang nakita. Walang bakas ng duyan, walang bakas ng bata. Ang tanging naiwan ay ang dalawang puno kung saan dating nakasabit ang duyan. Habang sila'y nakatayo roon, nagtataka kung ano ba talaga ang nangyari, may narinig silang mahinang tawa mula sa likod nila. Nang lumingon sila, nakita nila ang isang matandang babae, nakatayo sa ilalim ng isang puno. "Nakita niyo ba siya?" Tanong ng matanda, ang kanyang mga matay nagniningning ng kakaibang liwanag. "Sino po?" tanong nila. "Ang aking anak," sagot ng matanda. "Namatay siya dito maraming taon na ang nakalipas. Minsan bumabalik siya para maglaro sa kanyang paboritong duyan." Bago pa sila makapagsalita, ang matanda ay naglaho sa hangin tulad ng batang walang mukha. Naiwan silang dalawa, nanginginig sa takot at pagkalito, na may bagong katanungan sa kanilang isipan. Sino ba talaga ang nakita nila sa araw na iyon? At bakit sila ang pinili nitong pagpakitaan? Sa kanilang pag-uwi, napansin nila ang isang lumang larawan na nakadikit sa isang puno. Dito'y makikita ang isang batang babae na nakaupo sa duyan, nakangiti sa kamera. Sa likod ng larawan, may nakasulat: "Sa aking mahal na anak, magkita tayo muli sa iyong paboritong duyan."